Hala, ang galing oh. Dito tumubo sa lababo ang tibig. Hello guys!
Andito ako ngayon sa puno ng fig tree. Ito ay tibig. Napakadaming bunga oh. Yan, palibot, nagpalibot ito. Napakadaming bunga ang tibig. Talaga namang namumutaktak sa bunga. Ito ay nakakain, kaso lang ito ay hilaw pa. Hindi pa pwede kainin ang tibig. Ayan, ito ay matamis. Ayan, pag nahinog ito, kakain ako dito ha. Titignan niyo ako. Aakyat ulit ako dito. Ito ay napakadaming bunga oh.
Ngayon na ako nakakita nito guys. Napakadaming bunga oh. Tsaka guys, ang benefits pala ng dahon. Ang dahon nito ay mahusay, nilalaga at iniinom ng mataas ang blood sugar.
Maraming salamat sa panonood sa aking channel, MARYJANE Vlog. At saka sa MARYJANE T V. Ayan.
<laughs>